Inay, wala talagang madaling pamamaalam, lalo na kung mismong anak natin yung mawawala.
Eh, isa 'to sa pinakamasakit na ano 'no, na pwedeng mangyari sa isang magulang.
Susmaryosep.
Ganyan po kasi ang ano 'no, sinapit ng inay natin this morning.
Oo.
Dalawa po sa kanyang mga supling ang pumanaw sa loob lang po ng isang buwan ano. At syempre gusto lang natin kamustahin siya. Si at nagpapasalamat tayo na pumayag siya mag-guest. Ito po si Inay May Antido Piolino. Hi, Inay May. Kamusta po kayo?
Okey naman po.
Inay May, ah, maraming salamat ulit for agreeing to guest with us and share your story. Ah, kailan po nangyari itong ano no, hindi i- i- hindi magandang karanasan sa inyo bilang isang magulang?
Ano po, ah, si Gabriel po is yung panganay ko po, simula nung mag three years old siya hanggang itong March twenty twenty-three, na-diagnose po siya ng acute leukemia. Then si Athena naman po, nung, ah, pinanganak siya, sinabi din po agad sa akin ng doktor na may, ah, Down syndrome siya. And narinig din po sa, sa kanyang heart na may murmur po. Kaya kailangan daw pong dalhin ng mas, ah, mas malaking hospital.
Mhm. Mhm.
Yun.
And ah, ngayon po, tatlo pong inyong supling, tama po ba, Inay May?
Opo, tatlo po.
Ah, kamusta po kayo ni ano no ng inyong ah, anak at syempre ng inyong asawa ngayon? Kailan po nangyari itong ano ah, pamamaalam ng dalawa niyong anghel?
Ah, si Gab po, nung, ah, June eleven po siya nawala. Then si Athena po, ah, July twenty-one po.
Grabe.
Ay.
Ah, oo, alam nyo, ah, ah, grabe, maraming maraming salamat ulit. Alam nyo, isa to sa mga topic na sobrang hirap talakayin. Paano po yung pang, yung araw-araw na kalagayan nyo, Inay May? Pa-
Paano yun? Sino nagbabantay dun sa isa habang yung isa nandun sa kabilang ward or isang ano sila, isang unit?
Ano po, ah, nung time po na kay Gab, si Athena naman po okay. Hindi naman siya hinihingal, hindi naman.
Ah, hindi naman nagsabay.
Opo.
Okey, pero
Pero may time, ah, May po, talagang nagsabay sila na si Athena po, muntikan ma-intubate, si Gab po, ah, puro sali ng dugo.
Okey, pero 'pag gano'n 'di ba, 'pag na-I C U parang hindi na naman puwedeng bantayan, may talagang tagabantay dun sa loob?
Ganun po. Ah, sa hospital po na pinag-anuhan namin sa kanila, ano po, ah, pwede naman po ang bantay.
Ah, puwede. Okey, okey. Paano niyo po ine-explain dun sa mga naiiwan sa bahay na, "Ay, yung kapatid mo kay aalagaan muna namin sa ospital," or paano niyo nababawasan yung kanilang pagwo-worry nung time mga panahong yun?
Ano po eh, ah, talagang intindihan lang po sa bahay, kung ano pong pwedeng gawin sa bata, sa mga anak namin, ibibigay po namin na kasi yung, ah, yung kapatid po nila is baby pa.
Mm.
So pinaalaga po muna namin siya sa probinsya, inuwi po muna para mag-focus po kami dun sa dalawang bata.
I see. Eh, paano yung, paano kayo nakaka-work pa, habang nagbabantay ho sa ospital?
Si, ah, si daddy po, siya, siya lang po ang nag-work. Ako po, ako yung nagbabantay sa dalawang bata.
Ah. At least tutok po.
Ako po ang Opo.
Oo.
At yan ang storya ni Inay May Antido Piolino at ng kanyang dalawang anak na maagang nawala. Mabigat man ang pinagdaanan ng kanilang pamilya, nananatili ang kanyang pananampalataya.